seventy-three. Pwede hinati lang tig limandaan tayo.
Sige na.
seventy-two five.
Yeah.
Seven.
Madaling bili ha, madaling paglaki ng paa.
seventy-three. seventy-two five.
Utang.
Kasundo na.
Limandaan ang hinihingi ko sa inyo.
Balik na yan.
Tama na din. Pahingin limandaan, mabigay na sa mga bata, oh. thirty-four five, para lang ho tayo pabili na. Okay. Tawagan mo na.
Oh, boss. Kakilala ko yung... Hindi, kayo nyo na lang po, ari, pahingip na lang po isa ng libo. Ari, hingi na po.
seventy-one.
Eh, may wala na kayong gastos dyan, seventy-one. Tutay, palit, kuha ng tali at palitan yung pangilong.
Bago na po ang tali. seventy-five.
Ayan.
Pahingin limandaan, maipag naman sa maipag mabilis ang bilihan, mabilis ang paglaki.
<laughs>
Sige na.
fifteen.
Yan may hingi ko na. Lambing ko na sa iyo, kuya.
Sige na, sige na.
Sige, sige.
Ayos na.
Wala mo. Mabilis ang bilihan, mabilis ang paglaki.
Kasundo na.
Ayaw ko naman matagal.
one hundred fifteen thousand. Araw mga Talongs T V, nandito tayo ngayon sa Lutucan, Sariaya, Quezon. At tayo po ay mag-update lang ng mga presyo ng mga binibenta mga baka dito. Yung mga alagain. Uh, at ngayon nga pala ay October two, twenty twenty-five, unang Huwebes ng Oktubre. At ating saksihan ang tawaran at bilihan nila dito. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Lutucan, Sariaya, Quezon. May isang pares ditong uh, baka. Dadalhin daw sa Lucban. Ayan, isang dumalaga at isang barako. Dadalhin sa Lucban na ito. Sila bossing ang may-ari. Lucban nga po, sa Lucban. Oo. Isang pares po, babae at lalaki ang kinuha niyo.
Oo.
Ayan, isang pares.
Ah, pagkababa niyo sa inyo, ari hindi niyo na ilagay sa alas pangilaw.
Ayan. Sila sir ay bumili dito sa Lutucan ng pares sa baka. Kinakarga na po ito. Binamano nila Boss G R. Quality naman ng mga baka ay. Bossing, inyo po mismo ito? Inyo mismo? Kahit bago lang po kayo magbabaka o may mga baka na rin kayo sa inyo?
Meron.
Ah.
Kami, kami mga burinis sa Lucban.
Ah.
Sa amin lang dala.
Mm. Ako baga po ito ay nagdadagdag lang kayo?
Barangay sa amin. Oo.
Mm.
Kami kung bibili, tapos may naglalabas ng bibili.
Ah, parang nagbebenta niyo rin.
Ay, pag malaki na, naglalabas na kami.
Ah, mga paanak.
Oo, oh, tapos pag may babae nagpapaanak kami.
Ah, yun pala, oo.
Kinuha mo sa akin ng sinundan.
Oo.
Kaya dapat medyo medyo mas mahal ngayon.
Mahal uli ngayon.
<laughs>
Hindi, mas maka, makabawi-bawi ka naman.
Hindi.
Mahal sadya.
Ako'y may ngipin pa no ako pumunta dito. Talaga ako nabunutan ng ngipin. Tama pa.
Mataas nga. Ay, ito, sinabi ko naman sa'yo, kuya, ay yun ang gusto mo. Wala akong magagawa na.
Ah, ay oo, ay paring natin ako.
Oo. Ay ngayon, mas ibibigay ko naman sa'yo ngayon. Aray, nabenta ko ng katambal, tatapatin kita. Ay, kunin mo na lang aray sa tracking ng kasama ko. Hindi, may kita naman ako. Tari, walang katambal sa diya. Kung ibibigay ko sa'yo.
Ito. Tsaka yung isa. Yung nandun sa likod. Inaalok ni Boss J R.
Alin tiya? Sabi mo.
Ayan, ang isa.
Ito, ito.
Isa, oh.
Ito, ito, kurso na, ito, sabi ko, tinuro ko dahil kurso na kanina.
Parehas, parehas din kuya.
Ay, mas nga diyan sa idol. Lalabas ka, kuya.
Huwag mo nga kaya, kasi na ako'y magkakapipa at ako'y malabo ang mata.
Yung isa. <laughs>
Napalaban ako ng karera kanina doon sa tricycle doon.
Binanatan mo na.
Aba.
Ilalabas yung isa. Dalawang inaalok. Yung malaki-laki, parang malaki. Si kuya hindi nakuha ng sungayan ay ayaw.
Alin?
Ikaw ayaw mo kumuha ng sungayan?
Alay, ha, kahapon na kami nakapuha nung kay Pa-shout out kay Mang Ande, hindi malalakaba, hindi malalakatawad sa iyo, barat ka.
<laughs>
<laughs> Hindi daw nakatawa, pero barat.
Barat. <laughs> Balik, oh,
Makunat, makunat,
Baka mag...
baligtad.
makunat sa iyo siya.
Ba, hindi ako sabay, tinama ko lang ka.
<laughs>
Baka mamagal sana, kuya.
Ay, ito, tinitingnan nila.
Yan, yan kuya, tsaka are. Bigay ko lang sa'yo one forty-seven.
Pareho gwapo.
Hindi ako, mabait ka. Basta po yung diferensya.
Eh, mabait na, para sa jacket yan, yan.
Pwera diferensya tayo dalawa.
Mabait.
Pwera diferensya kita.
Mahilig sa gwapo.
Kuya mahilig sa gwapo eh.
Bababang pa yun ako.
Hindi, hindi nakakuha ng mga masamang baka.
Papa, paparehasin. Eh, alin ba ang
Ha? Aray,
Ayan,
magkaparehas yan?
pag-aan, aray
Ay,
yan pula.
nga. Ay, pag...
paano patara mo niyan?
Ay, sabi ko nga sa'yo, ikaw na.
Parehasan yan. Ay, kung alba yung mag-aalaga,
Ay, pwede. Pa parehasan lang, pwede. Hindi parehasan ng baka. Ay. Dali, dali mo din pare.
Sinlaki pala halos siya.
Hindi.
Ayos na pala to. Nakuha din nila, bossing.
He, he. Paparehasan na.
Na nakuha nyo na po yung dalawa. Magkano din pinabot?
one forty-seven, dalawang araw.
one forty-seven.
Kasama yung dayupay na yun.
Ayun po ang hindi na po itong isang to.
Ay, ako na yan, isang yan.
Ah, yung dayupay na pinili na.
Na yan.
Oo. Ah, malalim yung pagkakano niya, no?
Mang Ande,
Ayan na.
ikaw ay talagang barat.
Dalawa tayo.
Ikaw pala'y makunat. Hindi ka makatawad sa iyo kahapon.
<laughs> Ayan na.
<laughs>
one forty-seven daw ito, dalawa. Dadalhin sa Bugon nga po ba?
Ito, sa mamala, oh, mamala ulit.
Ah, mamala pala. Ah, ito, nabili na. Pampatining. Ito yung nabili na ni Kuya, yung pulang baka. Kayo po, Kuya, nakabili. Magkano din po inabot?
sixty-seven.
sixty-seven. Ito daw ay sixty-seven thousand nabili na. Papaiwi po kayo mismo mag-alaga.
Paalagaan.
Ah, paalagaan.
Ano nabinta nung kasi
Ah, ah, nagbenta na kayo tapos bumili ng pamalit.
Luluwag.
Ah, kaya pinalitan niyo po. Oh, papalitan daw pala.
Pare, buto te. Buto te.
Oo. Ito daw po ay nabili nila bossing.
Pare, bate.
Bate, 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 bate.
Ang video ko lang kausap si boss.
Ah, sige, sige po.
Ayan. Itong dinadalawa, dalawang malaki. Nasa ah, dyan lang sa malapit pala, di ba sa ibang bansa? <laughs> Nandyan lang pala, hindi lang daw nakasama ang natrato nito.
Ay, dalawa.
Ayan, binibigyan ito dalawa one fifty. Ayan, itong dalawang to. Taga sa amin sa Tayabas ang natingin ng bakang ito. Dadalawin na daw. Yan sila boss ang natingin.
Salamat po, salamat. Ah, okay, salamat po, salamat.
Hmm.
Sandala.
Tayabas. Ah, ito na.
Tutusukan pa. Lalo dyan, bata.
Tutusok ako.
Kuya, ako'y may dala dito.
Awa.
Kaya lang ikaw lang pa.
Awa.
Yung maghahatid, ako'y papadala yung
Ay, sige.
Hmm.
Kaya tutusukan.
Pagsamahan nyo na, bukod nyo na doon.
Tutusukan natin.
Tinagos na ng taga Tayabas, dadalhin sa
Doon sa baba.
Dapat ko lang.
Tayabas.
Saan ang dala, talong?
Tayabas, sa may Sabungan.
Kainin. Boss! Doon sa Tayabas ano?
Yung dalawa.
Bayar mo. Pwede na.
Tutusok ka na.
Ayan.
Ito, pakainin mo, pamaya pa yan. Talong, okay.
Nabili na.
Pakainin mo muna doon, paray.
Bakit mo,
Mamaya pa yan.
Ay, pare, pare, dahil baka kainin mo na at maya-maya pa dala nila eh.
Ayan.
Mamaya pa yan.
Nabili na. Dadalhin sa Tayabas.
Ngusong kalabaw.
Nagtutusok din kayo, no?
Oo,
Okay.
Oo,
oh, may libre tali pa yan.
Libre tali
May tali pa kasama.
Libre tali na po yan. Libre deliver na rin po.
Libre deliver.
Nagtuturok din kayo.
Yun nga lang.
Wala, wala.
Wala nga, wala pa turok.
Wala pa.
Pero pwede ho magturok kung kayo may
Pag may panturok, hindi tuturukan.
Ang bibili na lang tuturo.
panturok.
Yan, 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 yan.
Kahit sa pigay sa may kuwait.
Talagang loob na loob.
Kaganigan nila.
Ang tinitingnan nila.
Tatapit-tapit mo lang ganun eh.
Basta mo na lang tutusok eh.
Oh.
Pero naigtad din ano po, pag ano.
Eh, naitad ng kaunti. Pero huwag niyo kalaki ng karayom, huwag sa katarapan ng karayom. Napakadali mo
Ay, luwag na luwag.
Tinitingnan nila ito.
Turga. Ay, to, ay talaga asbok aray. Tagandang aray.
Wait.
Talagang.
Pugi nagbablog. Hindi baka pugi ang nagbablog.
Hmm. <laughs>
Pogi yan ang Tayabas.
Ito po ang pugi ng Tayabas.
Tapos, <laughs> yan palang iuulam na.
Ha?
Yan ang pakain mo.
<laughs>
Like pa ni Kuya Talong.
Shoutout mo si ano?
Ah.
Si Imer.
<laughs> Yan sila, bossing.
Kasama na ho may hawak.
Ito ang tinitingnan. Gagamitin ganador.
Ano naman? seventy-seven five po.
Yeah.
Malayo.
<laughs>
Malayo, boss. Hindi ho nabili.
Gano'n rin.
Ah, sixty-five pa lang tawad.
Yeah.
sixty-five daw ang tawad sa bakang ito.
Hindi ho nabili. Boss, layo.
seventy-seven five ang halaga. sixty-five ang tawad ni bossing. Bubulungan sila. Bubulungan. <laughs> Baka makarating kayo sa Tayabas yan, ha? <laughs> Wala, napakalayo ay.
Sige oh. Paano nung nung tibay
Baka makanig ang bulong mo, boss Talong eh.
Layo ng, ang layo ng narating ay. <laughs> Sadyang malayo ang tawaran, napakalayo inabot, oh.
Habulin mo!
<laughs>
Lugi ho, talagang hindi ho nabili. Minay ko na kayo sa tawad ninyo eh, nabili, ibibigay na ho namin sa inyo. Kami nagbabawas lang ng baka.
Si boss na ang ano,
Tawag na ang
pinuno, dahil tawag ng pinuno daw.
Nak na dyan na naman. Magkano sa seventy-four. Magkano sabi mo? seventy-seven. Abo, siguro mo seventy-seven. Oh, tao naman dito.
Oo, oh, ako na po mag Yan eh, wala na kayo gastos, free deliver na po.
Yan yan, nasa sarili niya. seventy-five.
Ayan.
Pahingi limandaan, maipag naman sa maipag mabilis ang bilihan, mabilis ang paglaki.
<laughs>
Sige na.
Three guys.
Ito ng pula. seventy-five five.
Para ho mabilis ang paglaki.
Ayun, nagkagusto.
Yan mo nga, wala ba sa abatalaw?
Ayan. Yung pagkukumpara daw.
Dalawahin niyo na, boss.
Sabi ko nga dalawahin. Alright.
Ayos din naman pala si boss ay biglang tawad lang pala yung kanina.
Ah, bababahin mo nga kuya at gaganado rin daw ni kuya yan eh.
Mababa pa na nga. Ayan, ay, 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 talaga sa buhok. Mababa talaga. Ay, talaga ang uso. Ay, ah, talagang. <laughs> Talagang ganador.
Ala, ah, may sa lalaki na sampano ha.
Ayan, oh.
Pangit yan kaya sa lalaki na sampa.
Ay, tutusukan daw.
Ayan, ayos na. Isa pa pareho pala.
Huwag mo nang gamitin tusok.
seventy-seven five nakuha yung isang baka.
Pwede kaya yung tusukan yan? Oh, pwede tusukan, huwag lang gamitin. Huwag lang gamitin.
Nabili na. Yung mga, mga talong T V nakakuha din ito ng seventy-five five. Gagamitin daw ganador. Ang bakang ito. Pinabili na ito.
fifty-five. Ay, hindi ho natin.
Boss, magkano rin?
fifty-eight five ba ho yan?
Ha?
fifty-eight five.
eight five.
Malaki ho yan, hindi naman ho bisino.
fifty-eight five
eight five na pala binibili.
Kaya naman ho, ibabaw. Hindi mo na yung five. Wala na tayo magdadala.
Sige na ho, fifty-eight.
fifty-eight. Ay, ayos na. Mabilis ang usapan.
Kahit po kuya ho yan, yung napatusok.
<laughs> fifty-eight thousand nakabili na nila kuya. Ayan na. Pinatawad na lang yung limandaan. Ito, fifty-eight thousand.
Padala mo na lang ng sana.
Kasundo na. Saan kuya ang dala nito?
Sa Santa Catalina, doon sa uh, iglesia.
Ah, yung binagbili si Sir pala lagi namimili.
Oo, yung dati dinadalhan doon.
Oo, yung nabili na.
Tutay pa kayo.
Sa pera damage po tayo sa aking mga baka. Yan lang po yung gagarantiya ko sa inyo. Mga sugat, pilay, bulag. Ang itlog naman ho, eh, titingnan nyo na live. Kita naman, mga dalawa naman ho yan. Meron kasi yung siklan.
Dalawa.
Eh, ang ayaw ko lang din naman po sa baka yung kapon. Hindi ko magandang ano, ano. Pag pagtataba. Pero ang pagkain po natin. Dalawahin nyo na yan, oh.
Hindi nga sa fifty-five na lang.
Pa.
fifty-five.
fifty-five.
Boss, ano, ano yung nakita? Sabi ko naman sa inyo, babawasan ko ako. fifty-seven mo na lang, boss. Hindi na ako tayo magtatagal.
Sarado mo na sa fifty-five para ano.
Boss, mahigit na din po yan hanggang dito. Tatapatin ko na kayo. Ang binayad ko po din eh.
fifty-five thousand ang tawad.
Labas mo nga parang Jeff.
fifty-five ang tawad, binibigay na fifty-seven.
Wala ko
Ito.
mabilis ang paglaki ng
Maganda ko na rin si Bay, may konti. Sige, sige, punta. Wala yung mga dali mo lang tayo yan. Tagas ko yan.
Hindi po nakuha yung baka?
fifty-five.
fifty-five. Ito na. Nabili din ng fifty-five thousand ito. Ayan, Torete baka. Nabili na rin. Nabili na ito ng fifty-five thousand.
Yan, napaka-quality yung baka po.
Ah.
Oo, oh, busay. Pag gusto mo bumili ka, papalitan natin malaki. Natin may pangitim na ay.
Ayan.
Kuya!
Ito daw ay bawas sa sixty-five.
Ganda po niya, kuya. Pare, are, sikos yung ano.
Ito binibigay na bawas sa sixty-five.
Kapag pa yan gayan, pa pa.
Ito, wala pa itong bunga eh. Walang buya. Walang buya. Yung apat na magkakatabing ano, may kukulit.
Ah, oo.
Balik mo doon sa gitna.
Parehas naman pong quality yan.
Mabilis pala kay Kuya Mayan. Tingnan mo kuya.
Nabili na nila kuya. Dadalhin sa talim. Magkano po nakuha niyo? fifty-six. fifty-six thousand daw nabili na to. Kaso gano'n to, fifty-six thousand. Nabili na.
Ano po?
Basta natin yan.
Ay, magaganda naman po ito kuya. Ilabas niyo kuya din eh.
Mm-hmm.
Huwag yan, ilabas mo parehas ang dalawa din eh.
Ito daw. Tawad ni Kuya sixty-five partida.
Magkano ko lang ibigay doon sa'yo? one thirty-five na lang.
one thirty-five daw itong dalawa. Sila bossing. Ah, pinalitan nila. Mas gusto yung mas malaki-laki na nga naman.
Kuya, baka po pwede sa inyo.
Ito na lang daw. one thirty-five binibigay. Bali, papatakan niya sixty-seven five. Hmm.
Hindi ko nababaguhin ng alaga.
Malikot ang baka. Buhay na buhay, sabi nagising na gising. <laughs>
Punta tayo pare, may nakita siya.
Ayan.
Mahaba po ang katawan.
Halos pang sinlaki ng baka.
Gastos na lang nagkakain din natin.
Oo, wala eh, magkukumpay.
Hindi ako nalulugi sa bilay. Tatapatin ko kayo, hindi po ako nalulugi sa bilay. Gastos lang nyo lang ha.
Eh, dadagdagan pa doon sa kanila, sa bahay.
Oo eh. Walang problema kahit doon yung dagdagan. Sabi ko nga naman, tayo naman po lagi magkakaharap dito.
Tama na, sixty-six.
Wala po talagang alangan ho. Hindi naman sa pag ano, ayaw ko din naman ho kayong sabihin na talulugi ng ganyan. Pero sa tunay ho yun. Alang, gastos lang kung pinagkakahindi natin diyan. Ang sabi ko pa yung sixty-eight five sa inyo. Maraming salamat ho kayo.
one thirty-three na lang.
Mm.
Mm.
Hindi nyo kaya thirty-five. Mm.
Hindi kaya, hindi kaya.
Hindi na ho mag, maglilima-lima daan bawas sa inyo.
City Media. Five, seven.
Bibiglayin ko na thirty-five.
Hindi kaya.
Bye.
Yan yung kaunting-kaunti lang yan. Yung mga pulit. Ikot mo kaibigan. Mm. Mahaba. Dalhin niyo muna.
sixty-seven, kaya mo sixty-seven. sixty-seven na isa kaya.
Malaki. Naka-quality naman talaga.
Tama na sixty-seven na isa.
sixty-seven na lang.
Hindi pa dagdagan natin.
one thirty-four. Tama na.
one thirty.
thirty-five lang kuya eh. Hindi limandaan lang hinihingi ko sa inyo.
Tama na din.
Pahingin limandaan, mabigay na sa mga bata oh. thirty-four five, para lang ho tayo mabilis na sila. Yay!
Ayos na. Kasundo na.
Pwede na.
thirty-four five. Dalawa. Nabili na to.
Pwede na yan.
Ayan na. Nabili na boss. Ano po sir, kayo ang mag-aalaga? Papaiwi?
Ako mag-alaga.
Ah, si boss yung mag-aalaga. Yun pala. Kaya si boss pala tinatanong.
Huwag mo sa ay, kaya mo ng plate.
<laughs> Ayun, ayos na.
Ha? Kaya mo kita plate. Dali. Ang aking bili ko dito sixty-eight.
Nabili na yan.
Oo, oh,
Binabayaran nila bossing yung kanilang nabiling baka.
Tawagan mo na ako, boss.
Oh, boss!
Kakilala ko yung nakapag-deliver na sa amin, no?
Ilabas mo nga, silipin mo lang ng isang ikot.
Ay, ano na silip ko na, nailabas ko na noon.
Wala man ng bayad yun, ang babayad na lang pagkakasunduan. Talaga lang kung hinihingi ko sa inyo, talagang mang hindi ko yayabas sa inyo, talagang talo ho sa inyong tawad. Ayun ang gagawin ho, siya lang kayang tawad. Walang patumawad nga na mahal eh. Dini, kaibigan. Huwag mo lang pag-asa pulat mo. Nandito na sa suwaag yan. Hmm.
Yun na, di kay kita ko na.
Hmm. Yan.
Pinalakad na na yung pinalakad kanina.
Bawasan mo na isang libo.
Ah, siya boss, pa, siya, balikan na ni Idol. Ayos na. Ah, pinakita ko lang kay Kuya para kita ng ayos sa waag.
Binibigay seventy-one. Tawag ni seventy. Sino ang dala?
<laughs> Ito na. Magkano ang tawad? Ah, bossing. sixty-two. Ah, sixty-nine. sixty-nine thousand pala ang tawad. Naku, naku, sumabit na yung kabaak na paa. O, pilay.
Yung mo pababay, dadama niyo.
sixty-nine thousand pala ang ano, may kita seventy ang halaga.
Dini po. Magkano po sundo yan?
Magkano gaya?
seventy. isang libo lang pala pinaghihindihan kanina. Nakuha din ng seventy thousand ito.
Dalawang baka pa tatay, dahil pa dala.
Ayan. Nabili din nila bossing. Ayan. Nila bossing nakabili.
Aray, maganda po katawan na rin. Hmm. Kita nyo naman, malapad, malapad po yan. Hindi ko.
Bawas sa seventy.
Hindi, seventy-two po. Bigay sa inyo. Sabi pa lang ay pati di seventy-three five, hindi na ho. seventy-two.
Hindi, sarado mo na lang at babayaran ko na sa seventy.
Magkano po? Hindi, gayon nyo na lang po. Ari, pahingip na lang po isa ng libo. Ari, hingi na po.
seventy-one.
Ay, may wala na kayong gastos dyan. seventy-one. Tutay, palit, kuha ng tali at palitan yung pangilong.
Bago na po ang tali. Gastos nyo na lahat, ano, dokumento.
Dokumento na lang po. Ayun may sa inyong pangalan ilalagay.
one sixty.
Hmm, one sixty.
Hindi, dinodokumentahan pa.
Oo, ay meron po dito lang ng ano, munisipyo.
Pero kung
Akin na lang pong tracking, akin na po ang, wag, wag lang po bikaw.
tali, pangilong.
<laughs> Akin na po tali tusok.
Doon lang naman ako sa bukas.
Ah, sige tutoy, palit ng dala doon.
Ayan.
Palit tusok, tsaka tali,
Ayan, seventy-one.
Kaya Louie!
Nabili na to.
seventy-one.
Kasundo na. seventy-one thousand.
seventy-one, sige.
Ayos na.
Yung tawad mo yun yung Pangasinan panugaling.
Yung gwapo. Yung gwapo ka makapal.
Oo. Sabi ko nga sa'yo, yun ang kuha doon.
Oy, ganador din, nababa din eh.
May buhok, may buhok pa yun. Nasa seventy-six na yan, tatapatin ka na, nasa seventy-six sana yan, na kinuha lang yung aking isang putla.
Ayun palang gwapo yung pala.
Yung put yung
Mm.
Babawasan sa
So, sa iyo naman, babawasan ko seventy-five. Nasa seventy-six na sana yan, tatapatin kita.
Mm.
Kinuha yung, ano,
Hindi seventy-three.
Grace, ayaw mo pa.
Pwede hinati lang tig limandaan tayo.
Yeah.
seventy-two five.
Yeah.
seven.
Madaling bili ha, madaling paglaki ng baka.
seventy-three. seventy-two five.
Ayos na.
Utang.
Kasundo na. seventy-two five daw ito nabili na.
Dala na doon, ayos na doon doon.
Panggagamitin materialis.
Pwede papalit ng pangalaw.
Oo.
Ayan, sila bossing ang nakabili.
Nakatalay.
Ayan.
Wala problema.
Hirap mo ulo.
Ay, nakakautang.
Ayan, sixty-five na lang daw.
Presyo nga na yan, kaibigan si Giant. sixty-five five. sixty-five yan hanggang dito, tatapat ko tao. Limandaan lang yung dito. Ang dami na naman ako napagbenta.
sixty-five five pala binibigay daw ito.
Ang baka. Tsaka ang presyo.
Mabinggo.
Hindi naman sa pag-ano kaibigan, yan eh, pagka sabay-sabay mong alagaan, sabay-sabay anuhan, eh, hindi mapapag-iwanan noon.
Kulot.
Tama pa presyo ngayon.
Presyo ano yan?
Akala, akala ni Kuya Kulot nakagulo na, one fifty ang kilo, yung isang daan lang.
sixty-five lang daw pinipilit ang baka ito.
Ano.
Hindi naman sa pag-ano, kumbaga mo, sabay mong alagaan at sabay
Eh, apat na daan, <laughs> apat na kilo.
Tatlo.
mong ilabas.
Tatlo kilo lang yun.
Tatlo kilo.
Diferensya.
No, siyento alaga.
sixty-five five na tatapos
Balik na tinatanong ko eh. Baka
Kaya mo yan, ay.
Oo.
ay kaya ko nung ano.
Ah, si boss.
Ayan.
Yan pala eh. Sige, sabay. Lipatin na ito din eh.
Ano?
Gusto daw pala na mag-aalaga, si boss daw mag-aalaga.
Kaya ako inaano lang sa iyo, kasi ikaw may nakadalawa ka sa akin. May kita man ako doon sa dalawa, tatapatin ko. Dito naman, hihingi ko lang sa iyo limandaan.
Lilipat ko na raw. Sige.
Sa isa mo.
Baka
Ayos na to.
Mahaba-haba.
lilimanda piso na.
sixty-five five.
Aalagaan mo naman yan.
Ayos na to.
Sa presyo na yun. Hindi. Ihahakutin isa-isa at baka
Sa isang hakot yan.
Ayan.
masaktan.
Ayan.
Sa isa
Mamaya pa yan.
Ayan.
lang hakot.
Kasundo na.
Pahatid ko na sa inyo.
Natawag mo.
Nagkakuyain niya. Ang dala.
Hindi lang sana eh.
Pero kaya,
Isama lang yan.
Kilala ko
ah,
Pare Ero.
Tinitingnan itong dalawang baka.
Busy sila sa Roque.
Itatama lang po rin ng sixty-two tsaka fifty-eight. O sixty-one five at tsaka fifty-five. Hmm. Wala po talagang kun eh. Hmm.
magkano ang tawad ng kuya?
Ari, binabas sa fifty-five. Kaya, kaya na fifty-five lang kuya. Kaya ako dalawahin na.
Hindi, bawasan mo na lang sa tatlo pa. Kuya, magkatawad niyo sa dalawa. Pagka dalawa kayo tatanungin ko.
Kami po yung magkapatid na.
Oo. Kayo na po ang tatanungin ko, kuya, kung magkano kaya niyo sa dalawa.
<laughs> Oh. Kaya na po.
Sabi one twenty, huwag niyo bayad one twenty, bawasan niyo.
Bawasan. Kaya sabi ko naman po sa inyo, kung kaya nyo.
Kayo po ang tatanungin ko, sir.
Kaya sabi ko po sa inyo, kung bawasan ninyo.
Kayo po ang mag-aano, ibigay ko sa inyo ng presyo niya. Pa?
Ito naman.
one fifteen, sixty at fifty-five.
Hindi. Para yung ganyan, seventeen niyo man lang.
Yun, dalawang libo lang ho.
Hindi na ako mag-ano sa inyo, sir. seventeen niyo na lang.
Pang gastos man lang po.
Hindi na pa yung sa atin parehas papasok. Para na ako kayo makadalawa.
Ang mga buwata. Oo.
one hundred seventeen.
Kami po hindi babawasan ng palima-limang daan.
Ha? Sa one fifteen. Pwede makahiling pa ng isang libo.
Ka, ka. Isang libo lang kuya. Ako manghihingi. Oo, hingi na po yan. Tali na tutoy. Ano ka po ito, tusukan pa? O magbabaon na lang kayo.
Ano kuya, pwede pa.
Kahit na kahit hindi naman.
Huwag na muna tusukan para hindi na.
Ay sige, di magdala lang po kayo ng pakilong at saka tali.
sixteen yun na lahat ng kuya.
Hindi na lang kuya.
Doon na sa...
Kuya, yan may hingi ko.
fifteen.
Lambing ko na sa iyo, kuya.
Sige na, sige na.
Sige, sige.
Ayos na.
Wala mo. Ang problema ba sa paglaki?
Kasundo na.
Ayaw ko din naman matagal para
Sin one hundred fifteen thousand. Dalawa. Nabili nila bossing. one fifteen.